Ay, papalapit, papalapit.
Aling Tessie, pa pabilan nga ako ng ano, ng uh, toyo, mag-adobo ko.
Toyo. Hi, King. Kumain ka na ba?
Nung hi, huwag mo ko mahay-hay ha. Kala nyo type ko kayo. Di ko kayo type. Kasi alis nga kayo dyan. Doon nga kayo. Oo. Kala nyo type ko kayo ha. Ew.
Talaga si M J. Pag di...
Ay, di, baka ito na... Aking.
Ay, oy pare.
Parang di ka pa rin nagbabago ah. Playboy ka pa rin ah. Mukhang pinaiyak mo yung mga girls dito ah.
Ako playboy, hindi totoo yan. Kayo pwede pa, pero ako hindi ako magpapaiyak. Saka hindi ko type yung mga yun.
Ah, teka lang. Ah, Ano kami pwede pa?
hindi ko type yung mga ganyan. Pwede ba kayo maging playboy?
Ah, playboy.
Pero ako hindi. Saka hindi ko type yun ha. Pwede kayo pa ang mataypan ko.
Bakit kami?
Ay, hindi. I mean, baka yun. Type nyo yun.
Ah, hindi. Hindi namin type
hindi, hindi.
Sos, kilala kita. Sa, sa kabila pa.
Hanap ka na katapat mo, Kags. Eh, hindi, hindi kami, hindi kami ganun, King. Pero tulad ng mga player sa susunod natin na round, di rin sila basta-basta makakapasok. So, diyan ka muna, King, ha?
Oh, sige.
Sige, diyan ka lang.
Dyan. Let's do this!
All right! Sa ating next game, kapaan ang labanan. Ready na ba kayo dito sa Saan KaPa?
At para sa Diskarte Tips, S K at Queen, i-play nyo na yan.
Welcome back to my channel at welcome sa Barangay Singko, Tambakan. Time to play, San KaPa? Sa larong ito, kailangan lang kapain ang item na ipapahanap namin na nasa tambakan habang naka-blindfold. We'll do two rounds at ang kabarangay na hindi makakahanap ng item, out na. Kaya, mga kabarangay, san ka pa?
Handa na ang ating players. Ang bagay na kailangan niyong hanapin ay plastic garapon.
Ayan.
Kaya naman kapag narinig yung singko, parang game na! Uno, dos, tres, cuatro, cinco!
Okay, dire. Hindi, hindi.
Plastic garapon.
Ayan na, garapon.
Plastic garapon.
Plastic garapon.
Lalagyan niya ng mga palaman, mga ganon.
Check lahat, check lahat sa loob. Sige.
Nakuha na ni C J. Tanggalin mo na yung blind apple.
Diretso lang ah.
Dalawa na lang.
Diretso lang, diretso lang.
Kanan, kanan,
Medyo kanan.
C J, dito ka.
Diretso lang, diretso. Yun.
Yeah, garapon, garapon.
Okay, check sa loob, check sa loob. Diretso pa, diretso pa.
Garapon yung mga pampalaman.
Sige.
Kanan.
Ayan.
Ayan.
Diretso lang, diretso, diretso.
Kapain na lang.
Yan.
Ayan, ayan, ayan.
Yan, hindi yan. Baba, baba ng konti. Hindi yan, hindi yan. Tapon mo yan.
Nasa
Dalawa na lang kulang.
Yan, yan.
Pasok ka na, oy!
Tomas!
And we have our winners!
Ay, Ay, Jana?
Jana, sayang. Tanggalin mo na yan, Jana. Tara.
Oh, ne, King.
Oo, oh, pare.
Ano yung nagawa mo dyan?
Wala to, pre. Eh, ano, malabo yung mata eh.
Ah, malabo mata.
Sinecheck ko lang, pare.
Ah.
Ingat ka lagi, ha.
Jana, mukhang hinayang na hinayang si Jana sa nangyari.
Ah.
Ano bang nangyari sa tingin mo?
Wala, hindi, wala po akong makita. Nahihilo ko.
Ah, nahihilo ka.
Oo. So paano kapag natutulog ka, di ka ba nahihilo?
Nakadilat, nakadilat pa rin po kasi ako madilim.
Ah, <laughs> para kang kwago ah.
Pero dito, huwag ka mag-alala, hindi ka rito mahihilo. Dahil meron tayo mga papremyo. Punta ka lang kay Queen at S K K K.
Yes.
Jana! Jana, okay lang yan, Jana. Nandyan na ang ayuda mo galing kay S K K K. Okay.
Yes, Jana, at sure ako na hindi ka mahihilo dito. At sure ito yung pinakita ko sa iyo ng one, two, three thousand pesos. Congratulations! Yes! At back to you, mga Kags.
Thank you, S K Queen!
Oo. Ngayon, abangan ko sino ang manok nyo. Ako, alam ko na kung sino ang manok ni King.
King, oh, kanina pa.
Oo.
Habang nagko-coach, naka-mic eh.
Oo nga eh.
Oo eh.
Pero malalaman natin kung sino ang magpapatuloy sa one hundred thousand pesos. Sa magbabalik lang yan ng
Barangay Singko Panalo!